Punta ako dito sa may, ano, ito sa may Rosario. Dito lang sa may likod ng Robinson, may bilihan daw ng vest dito eh. Tingnan natin, baka meron tayong magandang vest na makita rito. Kasi baka life vest yung makita natin. <laughs> Puta na ako ng bata. Ang umulan. Eh, eh, wag ka nang umulan. Hindi mo siguro uulan. Malamig lang siguro. Ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Kita naman kita. Kita naman kita eh. Okay, para alert ako na dadaan ka. Okay po. Noted po. Saan kaya yun? Sabi nila meron daw bilihan na vest dito, L F Rectory. Sana meron ako matipuhan. Trip na trip ko talaga mag-vest pag nagmumotor. Mas gusto ko talaga. Pag ganito lang oh. Parang corny. Mas astig pag naka-vest. Sa totoo lang. For sure. Saan kaya yun? Tingnan natin. Hanapin natin kung saan. Hanap-hanap. Ba yung sapatos? Simbahan, Mary Help of Keme. Pagawa ng motor. Dito sa Tahero. Okay. Kanan tayo rito. Saan kaya rito yun? Bagalan lang natin syempre. Ako lang pala. Ako pala yung nag-drive. Siyempre babagalan ko lang. Para malaman ko kung nasaan yung hinahanap ko. Mm. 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 Wala ah. Saan kaya yun? Hindi rito. Hindi rin dito. Hindi rito. May gas pa ba, mami? Wala na pala akong gas, no? Dito hindi din. Ah, mahihirapan ako maghanap ah. Dito hindi rin. Ah, layo ko na ata ah. Hmm, wala. Wala, mahirap hanapin. Ah, siguro tanong ko ulit kung saan banda. Ang hirap pag... Ay, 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 ay.
Parang may ano doon ah. Parang doon ata. Tingnan natin. Ah, ah. Mm-hmm. Hmm, tingnan natin dito. Ang mga tropa oh. Oh. Dito pala. Parang wala. Eh, hindi naman to yun eh. Pangit eh. Ayoko niyan. Saan pa kaya? Hmm. Nakatamad na tuloy ako. Hindi rito yung hinahanap ko. Nakakainis. Ayoko na. Gusto ko na umuwi. Patakir na lang kaya ako. Ay, natin dito eh. Kaya patakir naman ako. Ay, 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 ay. <laughs> Mas papataker lang ako ng ano, upuan. Taker. Oo. Ayun oh. Oo. Abot ba rito taker nyo?
Oo, abot.
Puro ko pa doon. May ano ka dyan, pangkalas, boss? May pangkalas ka? May pangkalas? Yung taker ko lang kasi ginamit ko rito eh. Ito, kakalasin muna ito mga to.
Matanggalin pa ito buwan.
Hindi, ito lang. Isusungkitin lang ng ano, screwdriver. Ako lang kasi nagtaker niyan eh, yung ano, yung pang-upholstery. Parang tuloy pagkakagawa ko. <laughs> Naku, yun. Oo, di ba? Pasok. Hmm, pasok. Hmm. Yun.
Okay na, boss. Magkano po?
Wala na kuya. Wala na.
Tanggal eh. Thank you po. Ah, okay na. Okay. Okay na yung ating tawag doon, upuan. <laughs> Wala. Yung goal ko para pumunta rito, hindi ko nakuha. Hindi ko naman alam saan eh. Online na lang kaya ako bumili. Feeling ko mas okay dun eh. Wala akong makitang best. Eh, may ano rito, vulc-, ayun ang vulcanizing, okay. At least alam na natin kung saan yung vulcanizing. I mean, alam ko pala, yun may vulcanizing dun.